Pinarangalan ng Police Regional Office 12 o PRO 12 ang limang pulis sa pamamagitan ng Medalya ng Kagalingan bilang pagkilala sa matagumpay na operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng top 8 Regional Most Wanted Person sa Cotabato Province. Pinangunahan ni Police Brigadier General Arnold Ardiente, Regional Director ng PRO 12, ang paggawad ng parangal sa Monday Flag Raising Ceremony sa Camp General Paulino Santos kahapon. Ginawaran ng medalya sina Police Major Jose Ryan Ferranil, hepe ng President Roxas PNP, Police Staff Master Sergeant Richard Laman, Police Master Sergeant Noel Failano, Police Staff Sergeant Aurelio Domingo at Police Corporal Michael Villasor. Ang nasabing parangal ay iginawad bilang pagkilala sa matagumpay nilang operasyon noong October 2 ng taong kasalukuyan sa Barangay Dato Inda, President Roxas, Cotabato, na nagresulta sa pagkakadakip kay alias Chris na may tatlong kaso ng panggagahasa. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Police Brigadier General Ardiente na ang pagkakaisa, integridad at malasakit sa mamamayan ang sandigan ng matagumpay ng PRO 12. Patuloy namang hinihikayat ng PRO 12 ang lahat ng kasapi ng kapulisan sa rehiyon na panatilihin ang dedikasyon at integridad sa pagganap ng kanilang tungkulin tungo sa isang ligtas at maayos na rehiyon ng Soccsksargen. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.